Hello, stroke survivors! Ito na naman ako na magdagdag kaalaman nyo sa stroke. Ang topic natin ngayon ay anong dalawang klase ng stroke at sanhi. Ang dalawang klase ng stroke. Una, yung pinakakaraniwan sa buong Pilipinas ay ischemic stroke. Ischemic stroke, ang sanhi niya, bara galing sa taba, dugo at hangin. Bara galing sa taba. Yung mga tao mahilig kumain na mamantika na pagkain, pag mataas na yung antas ng taba sa dugo mo, magsisimula na sila namumuo sa ugat-ugat mo at harang sa ugat mo kahit saan. Karaniwan doon sa utak or puso. Bara galing sa dugo. Ito yung mga survivors na grabe na malalapot na dugo at titigas sa may ugat at makastroke. Barang galing sa hangin o air embolism. Ito po ang hangin nakapasok sa ugat mo. Karaniwan nangyari sa hospital, lalo na sa pasyente na galing sa opera, sa ulo, leeg, at mga aksidente. At saka yung hangin nakapasok sa swero mo. Ikalawang klase ng stroke ay hemorrhagic stroke. Itong klase na stroke na galing sa pumutok na ugat, sa sobrang taas BP at saka yung mahihina na ugat na mapunit ang ugat at nakakalabas yung dugo sa utak mo. Meron din sanhi na buhol-buhol na ugat sa utak. Maaari siya pumutok o hindi. Pero mas ligtas maagapan pag di pumutok. Sa experience ko, no, inatake akong dalawang klase ng stroke at mga simptomas nila sa dalawang klase ng stroke na tumama sa utak ko na sabay-sabay. Ang pinakauna ay manhid at sobrang tigas ng mga muscles ko. At saka tusok-tusok na para akong sinaksak ng kutsilyo na sobrang sakit. Pag nadapuan ng hangin balat ko ay sobrang talagang sakit. Ay ito pa mga sintomas ko. Bulol at saka tulo laway na parang waterfalls at hirap din paglunok. Kaya nakatubo ako at ONGT. Headache na parang sumabog yung ulo ko at saka nasusuka din ako. Na complete paralyzed din ako at wala na ako mga nararamdaman sa kaliwa ko. At saka nawala pagsamantala yung long-term memory ko at short-term memory ko. At mabilis din ako mapagod.
At nagka-convulsion din ako at habang kumain ako, nakakagat yung dila ko o labi ko. Kahit na halos lahat ng simptomas ng dalawang klase stroke ko, napake ko sila, pero nadala din ng rehabilitation, tiwala sa sarili at pananalig sa Diyos na gagaling ka ng stroke kahit gaano kalaki or maliit.